Oo nga eh. Nagulat nga rin kami, hindi namin akalain na mangyayari sa amin kasi una, bundol kotse lang, tapos nagpa five six kami, sa palengke ng Quiapo, tapos hindi ko tayo, hindi namin, pero okay rin, ang ganda rin sa karakter namin.
Okay.
Kasi, oy, huwag niyong gayahin na, palabas lang yan, ah, ganun lang si Kuya Pok niya. Ah. Pero mabait na, oh, kuya, alam, alam mo naman namin eh.
You know, saan punta galing? Ah, nandito nga pala ako sa Mandaluyong, sa Addition Hills. Ah, may hinahanap ako dito makakapanayam ko eh. Pero hindi ko pa siya nakikita eh. Pero hanapin ko na. Samahan niyo ako. Kilala ko to ah. Boss, kilala kita ah. Kilala kita.
Paano mo nakilala?
Kilala kita. Dito ka pala umiispat ah.
Hindi ako yon.
Ha?
Hindi ako yun, baka iba yun, baka iba yun. Hindi ako yun.
Ikaw yon, mambubudol ka.
Hindi.
Alam ko yon.
Paano mo nalaman? Hindi naman naman yung forma ko. Hindi ako yun, iba yun.
Oy, boss, wag na tayo mag-anuhan dito. Kilala ko si Don Marsing. Ikaw ang kanang kamay nun. Oh, ah, dito pala yan. Ah, dito pala kayo nag-aabot.
Kilala pala ako nito ni Boss.
Oh, ah, talaga naman kilalang kilala ka. Dati nang budol ka lang, bundol kotse. Ngayon, oh, baka may kalakal ka dyan.
Ayun nga sana, yun nga dapat dito ako magbebenta ng mga kalakal eh.
Oh, nasan yung kalakal?
Um, hindi.
<laughs> Mga bote, yung mga bakal.
<laughs> Ito nangangalakal ako.
<laughs> Ah, <laughs> ah, okay.
Ito nangangalakal ako to, sir. Yung bote, kasi tatarin ko ito bago ako napunta sa Batang Quiapo, nangangalakal talaga ako.
Uh, yun, karakter lang pala yun.
Oo, karakter lang po yun, huwag niyo gagayahin, wala yun.
<laughs>
Oh. At saka yung bundol kotse namin, di po totoo yun. Dati may gumagawa na, pero ngayon wala nang gumagawa po nung kahit sino. Pag may gumawa ngayon, huli kagad kayo. Palabas lang po yun. Ginaya lang namin sa mga dating nangyayari.
Ay, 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 ay. Alright. Ah.
Ah, kaya maraming salamat sa inyo, Boss Bosyo.
Ah, yeah. Boss, karakter lang yon.
Oh, karakter lang yun. Huwag niyo gagayahin yung kalakala, wala yun.
Ah, mabait to.
Oh, oh mabait talaga.
Mabait to sa totoong buhay.
Oh.
Boss, magandang hapon sa iyo at maraming salamat sa pagpapaunlak sa oras na to.
Ah, maraming salamat din, Boss Yo.
Yon. Ah, boss, kilalang kilala ka sa larangan ng pag-aartista dahil napanood ka namin sa Batang Quiapo. Paano ka na-discover rito?
Ah, ang totoo niya na, Boss Yo, ah, dati akong stuntman, batang stuntman. Hindi pa ako, hindi, hindi pa ako pilay noon eh. Hindi pa ako na-aksidente. So, tapos na-aksidente ako. Tapos nag, pumasok muna ako sa mga sitcom, yung mga kuya ko, mga double ni yung mga artista, mga double, mga stuntman. Tapos pumasok ako sa sitcom, sinama ako sa Cool Ka Lang noon. Yun ang umpisa ko, comedy yun. Ako yung tumatambling na pilay doon.
Malaki ba yung naitulong sa iyo ng paglabas mo dito sa Batang Quiapo?
Ay, oo, sobrang laki. Sobrang laki yung sobrang laki na bago sa buhay ko. Hindi lang sa Batang Quiapo, nag-umpisa ako sa Probinsyano. Ito lang nakilala.
Ah,
Pinakilala ko ng isang artista kay Direk Coco. Total, kakilala naman namin si Direk Coco noon pa sa mga indie film niya. Nakasama namin siya.
Pero yung sa probinsyano, yun doon, nag-audition ako sa kanya, binigyan ako ng break na, oh, halika, ganyan, tinawag niya ako, pakita mo kung hindi ka tumatambling, gano'n, pakita mo mag-action, mag-fight nga kay na Smugglaz, ni, ah, uh, ni, ano ba to, si Basilio, gano'n, gano'n, gumawa ka ng fight, gano'n, ikaw na, kaya mo yung stuntman, sabi sabi rin ko ako, stuntman. Yun, nag-fight kami, biglang may baril ako nakita malayo, binuhol ako, tinambling ko, tapos kinuha ko yung baril, binaril ko sila Smugglaz, sabi, binaril ko pa ibang kalaban yun, photo ko ko, tapos yun. Sabi, sige, bukas na bukas, kasama ka na, may itim ka man sapatos. Wala nga po eh. Kulay puti yung swela. Hindi, kukulayan na lang natin yung bukas. Kasama ka na, kay Armando ka na, kay kaya Judge Estrada ka.
Ah.
Kaliwang kamay ka niya, yung parang gano'n na.
Ah, ganun.
Sabak na action ka agad ako. Sabi, kala ko nga marites lang ako eh.
Talaga?
Kala ko yung, kasi pilay ako, di ba? Ba't ako pahawak ng baril?
Oo.
Ba't ako lalaban, di ba?
Ah.
May P W D ako yun. Ngayon, yung ganda talagang, sabi ko, hindi pala ako marites. Kasama pala ako sa mga action talaga.
Ah.
Kasi yun. Kaya sabi ko, sabi kay Direk Coco na hindi siya tumitingin sa panlabas, mga P W D man ako or si Marlon.
Okay.
Talagang ano siya, ano ka pa man, pantay-pantay kami sa set. Kahit ano ka pa matanda, bata, may kapansanan o wala. Ang karakter namin, pag sabi takbo, takbo kami. Walang mga double. Kami, ako, walang double. Pag tinatakbo sa probinsya kami, hawak ang baril, sa Quiapo, binubundol kami ng kotse. May stand-in, pero may double kami, pero hindi, hindi ko na pinapagamit kasi kaya ko naman eh.
Yeah. Ah.
Alaga rin naman kami, may double kami, pero kaya ko naman, sabi ni ng director, kaya, mas kaya niyo po kaya kasi ang double, mahirapan siya ng galaw ng pilay. Hindi naman kasi siya pilay.
Ah.
<laughs> So po, kaya niya yan, no?
Oo.
Kaya ako lahat ang gumawa rin. Ah, alaga naman din kami. Pero ayan. Kaya,
So, um, maganda yung feedback o yung pasok ng Batang Quiapo para sa'yo.
oo, yung Batang Quiapo yung mas naging mas malaking pagbabago. Kapag sa probinsyano, nagbago buhay ko, dito mas lalo pang nagbago.
Oo, talaga.
Grabe.
Uh, di, pasalamat ka na kay Direk Coco ngayon sa pag, uh, sa ano niya sa'yo.
Oo, kaya, ah, at thank you, ah, Direk Coco, Martin, ah, maraming salamat sa iyo sa pagtulong sa amin sa kagaya ko, lalo na P W D, pagtulong sa mga stuntman, sa mga manlalabas, yung mga dating mga hindi na lumalabas na hindi na kinukuha. Ikaw yung nagbalik sa showbiz, lalo sa Batang Quiapo na ngayon nakikilala na sila, nagbablog na sila, bumalik yung mga ningning nila, lalo sa amin ni Marlon Toret, ah, sa grupo ko, sila Tatay Marsing, maraming salamat po sa inyo. Ah, kaya thank you po, Direk C M. Saludo po ako sa inyo. So, pero nagbago po yung buhay ko.
Oh, Direk Coco, baka naman, andito lang ako. <laughs>
<laughs> Pwede, negosyo.
Ang eksena mo dun, para kang nambubudol eh. Di ba? Nakilala ka dahil nabundol ka ni Mang Marsing.
Ah, ah.
Yes. Ano, ano yung sitwasyon doon, boss?
Ah, una niya, namamalimos kami.
Ah.
Yan ang racket namin eh. Kunyari, may, may mga malakas naman kami, may mga trabaho kami iba, pero kunyari mamamalimos para kami racket sa Quiapo.
Ah.
Tapos nagka-problema si Tatay Marsing nga, gano'n. Eh, nagpapabun-, may nagbubundol kotse rin kami. Pero si Tatay Marsing, dating bundol kotse na, syempre tumigil lang siya. Tapos kami yung pumalit.
Okay.
Tapos sabi ko, Tay, may problema siya. Di ba, malaki utang niya kay Mokang, gano'n, sa birthday ni Mokang.
Kinulit namin, dinimonyo ko ako ng demonyo na, sige na, magpabundol kotse ka na, gano'n, gano'n. Simi lang ka, gano'n, gano'n. Tapos yun, eh, may eksena ng pinundol kotse siya na natuluyan. <laughs> Napunta siya sa ospital. Yan, kaya nag-iba yung style na. Pangasawa sumuka ng ano.
High level na, nagbebenta ka na ng pinagbabawal na gamot.
Oo nga eh. Nagulat nga rin kami. Hindi namin nakalain na mangyayari sa amin kasi una, bundol kotse lang, tapos nagpa five six kami. Papalengke ng Quiapo, tapos dito tayo, hindi namin, pero okay rin, ang ganda rin sa karakter namin.
Okay.
Ang ganda, pumatok na eh, yung sa droga, yung mga bata rito sa amin.
Oo.
Ako, grabe, alam na alam nila, tagang hirap, iba na yung panahon ngayon, wala kami tatago.
Yun. Oo.
Mga bata, alam nila salitang droga.
Wala ka na may ito.
Kaya hindi na uso yung bata, tinuturuan ng droga. Hindi naman nila yan yung salita, salita lang naman.
Oo.
Iba kasi panahon. Okay, pumatok rin.
At
Huwag niyo gayahin na, palabas lang yan. Ganun lang si Kuya Pop niya. Pero mabait na. Oh, kuya, alam mo naman namin eh. Ngayon, alam naman nila na. Sabi ko, huwag niyo gagayahin na. Huwag niyo sabihin na sa tatay niyo na gano'n gano'n.
Oo.
Huwag niyo gagawin. Sabi ko, pag lumaki kayo, tsaka huwag. Tsaka dito wala naman na. Tahimik na sa lugar namin sa Addition Hills.
Ayun.
Wala nang droga na yung, yung kapitan namin magaling, yung mayor magaling.
Kamusta yung buhay artista?
Hindi naman, hindi naman artista-artista. <laughs> Kung ano, pero kayo, baka, baka sa simpleng tao, kala nila, oh, artista-artista kami.
Sa amin, sa ng artista.
Pero sa amin, okay lang naman na, okay lang. Ganun pa rin, normal. Uh, medyo iba lang talaga pag may nakakilala sa'yo sa mga mall. Minsan nga nagpa-check up ako eh.
Okay.
Eta, sa hospital, sa Mandaluyong. Okay, hospital yun. Eh, nakilala ako, nakadito, nakakarakter ako. May mga preso, taga sa car, ano sila, car, yung kulungan na may ganun-ganon.
Oo.
Magpapacheck up para may mga sakit, para may sakit sila. Tapos nakilala ko ng preso, kuya, ay sir, sir, boss, di ba ikaw yung alalay ni Mang Marcel? Natawa ako sa oo, ako nga eh. Ay nako, solid kami sa Oblo, sabi mga Sputnik eh, taga Mandaluyong.
Ah.
Bata ka sabi, tapos pinita na sa pulis. Sabi sa'yo, siya yun eh. Pinita siya po yung nagpapabundol kotse. Sabi, ay tol, lodi ka namin, ang galing mo raw, kahit ganyan ka. Sabi, sabi mo, mga Sputnik. Sabi. Ikaw, anong grupo niya? Sputnik po kami. Solid kami sa ano, Batang Quiapo kami, sa Mandaluyong City Jail.
Yun yung nagagawa ng ano eh, pelikula eh, no?
Laki na. Oo.
Nakikilala tayo eh.
Laki oh. Sa mall, tapos magpapapicture sa'yo, mga. Dati hindi ako kilala, eh, tapos parang wala lang. Tapos may kapansanan pa ako, parang binabaliwala ako, di ba dati? Dati hindi ka kukunin sa mga binyagan, hindi ka imbitahin sa mga birthdayhan.
Ah.
<laughs> Pero sa Batang Quiapo, pag-aagawan ka, nakakatalala yung lugar pa.
Ah.
Sabi ko, sir, pwede ka bang ninong rito? Ay, sa, sa lugar ka po ba, ma'am? Sir, sa Cebu eh. Ay, layo mo sa hindi, ano na lang, sir, video call. Tapos ninong ka lang, papakita namin, ano mo na ikaw. Para matuwa yung mga kumpare mo. Diba? Ah, ganun ba? Sige, okay lang. Ang dami kong binyagan na hindi ko napunta kasi ang lalayo talaga. Siguro mga sampo, sa isa mo, mga tatlo.
Ah, lalo. Lalo na yung schedule mo kasi.
Laguna. Oo.
Sa schedule mo kasi, ayun nagiging problema.
Tapos naunawaan naman nila.
Ayun.
Maraming mga pumasok sa Batang Quiapo na naging artista, pero kakaiba ka. Parang ikaw yung nakita kong nagtagal doon.
Ah, siguro sa character din, tapos yung ginawa rin namin yung makakaya ko ako, ginawa ko talaga yung kahit ganito ako, kahit P W D. Ah, pag sinabi ng director na ganito yung gusto niya, ni Direk Coco, ganito yung gusto ko ah. Hanggang, yung ginagawa namin normal na acting, natural lang yan. Baka yun ang gusto rin ng staff nila, Direk C M, ng grupo ng Batang Quiapo Family. Kaya, tsaka yung tao rin, parang kakaiba nga, kakaiba kasi yung karakter namin, P W D, tapos ang galing namin parang, hindi naman magaling. <laughs> Sorry, sorry, ang galing namin din ah.
Ah.
Lahat kami magaling naman, pero iba yung ano namin, parang, hindi kami uma-acting. Ayun eh, effortless tawag, effortless. Yan lang yun.
May script ba kayo ron?
Mayroon, pero hindi na susunod din. fifty percent meron, fifty percent wala.
So parang yung on the ano na lang, actual on the spot na talaga yung,
On the spot. On the spot kami. Oh. Pagdating sa set, dapat pag, pag in-schedule nga kami ngayon, hindi namin alam kung ano mangyayari bukas. Eh. Ah, pagdating sa set na, sabihin ng director, mga staff, ay, kaya pa, kita niya, niya, ito sasabihin niya. Pagdating sa set, mag-iiba pa yan. Ayusin pa yan. Gagandahan pa yan. Kasi, oo, pang street, oo.
kasi yung tema niyan pang streets eh, 'di ba? So mas alam natin 'yan.
Mm-mm. Mas tumutulong kami mga taga-kalye. Laking kalye, tumutulong, laking ganito, laking lugar na ganito. Tumutulong kami sa mga salita, sa words.
Okay.
Diba? Sa mga addict, mga drugs, so anong salita, tumutulong kami.
So kayo na, script niyo na, bahala na kayo basta ito eksena.
Ah, bahala na.
Ang galing ah.
Pero iba rin yung mga Vatican, siyempre, na sila Tatay Peng Medina, Ma'am Susa, sila Direk Joel, mga galing rin talaga.
Ay ba 'yon?
Yan, tumutulong, laking tulong yung mga sa mga pagbitaw namin.
O sir, bago tayo magpunta dun sa susunod na katanungan, uh, imbitahin mo muna silang manood sa Batang Quiapo.
Uh, magandang araw sa inyo, uh, mga boss, mga ma'am, uh, sa buong mundo na rin na uh, taga-suporta ng Batang Quiapo, yung solid ng sumusuporta nanonood. Uh, iniimbita po kayong manood gabi-gabi, uh, alas otso ng gabi po, uh, sa T V five at saka sa mga ibang channels, Kapamilya Channel. Uh, paganda na paganda na po, halos uh, weekly may action na po lagi kasi mga karakter, maraming gaganda na po. At salamat sa mga artista rin na nakakasama ko, na mga sumusuport, sumusuporta sa amin na mga baguhan, na nag-umpisa pa lang. Uh, maraming salamat. At salamat rin sa mga solid na nanonood talaga. Maraming salamat sa inyo sir, sa buong mundo ng mga Pinoy, mga O F W, maraming salamat. Mga taga-ibang bansa lahat sa Saudi, yung mga O F W dyan, marami akong mga kachat, nagchat sa amin na uh, suporta, suportado raw po nila yung P J Batang Quiapo. Maraming salamat.
Yun!
Uh, uh, kay Direk Coco naman, uh, Direk C M, uh, maraming salamat po sa tulong mo sa amin, sa kagaya kong P W D, kay Marlon at sa iba pa po na mga artista na nawala na yung ningning nila, pero binabalik mo po. Maraming salamat po sa suporta mo, sa pagtulong mo. Nagkaroon po kami ng trabaho. Medyo na iba po yung mga buhay namin, yung mga dati hindi kami kilala, nakilala kami dahil po sa iyo. Maraming salamat po. Sana po marami ka pa pong matulungan, Direk Coco, na kagaya namin at iba pa na gusto makapasok sa showbiz at sa Batang Quiapo, na gustong ilabas yung talent po nila. Uh, maraming salamat po ulit, Direk Coco. God bless you po sa iyo.
Napapanood siguro to ni Direk Coco. Mapapanood yan. Direk Coco! <laughs> Nandito sa likod ng camera si Bosyo, baka naman.
Oo.
<laughs> Ha?
Pang Batang Quiapo to si Bosyo, yung karakter.
Laking kalsada ko.
Oh.
Direk Coco, baka may maambag ako dyan. Ha? Andito lang ako, Direk Coco, ha? At yun, salamat daw, Direk Coco. Ah, boss, punta naman tayo sa pagiging gang member mo. Maaari mo bang ikwento yung mga pangyayari at karanasan mo sa loob ng gang?
Ah, naging Tres Judas ako. Ah, nineteen ninety-nine yan eh. Ah. Hanggang ngayon, Tres Judas pa rin naman, pero hindi na kami, wala na, hindi masyadong active.
Active.
Ah.
Oo.
Iba-iba na, nagbago na, iba na sa ibang bansa na. Nung kabataan namin, iba, oh, tagang ano, party, kahit ganito, party, tapos, ah, inuman, ang bisyo ko inom, may alak, tapos gitara, tapos minsan pag may rambulan, pag lasing yung ibang kasama ko, pagtitripan, yan, sa may nuwebe, yung kalye dyan sa may nuwebe de Pebrero, yung ko na yan, babatuhan dyan, ganun, mga, oh, ninety-nine hanggang early two thousand five, hanggang, hanggang two thousand five, mga ganon.
Ganun yung nakagisnan mong gang. Talaga. Yung, yun, yung, yun yung gang ngayon.
Kabataan eh.
Oo, yun yung gang dati, no?
Oo, ganon, yung gang dati, yung mga Tres Judas, mga T S T, ay, oh, Temple Street.
Na, oo. Ah, Temple Street.
Oo.
Nakakasa, nakakabangga nyo rin yung mga yan.
Oo. Hindi naman, ka ano namin yan eh.
Ah,
Ka, ang mga kabangga namin, mga aso, mga banda ron eh. Aso, tapos dito pa, mga crime buster, mga tatawag. Malaki kasi itong additionals eh.
okay.
Iba-ibang grupo to eh. Yung mga grupo to, sampu. Ito yung pinakamalaking squatter dito sa Mandaluyong, Addition Hills.
Addition Hills. Right.
Yan, daming tao.
Mapanlamang, pagnanakaw, pananakit. Nangyari rin ba sa gang mo to?
Ah, yung ako, yung sumama ako, hindi. Ewan ko sa mga ibang tropa pag wala ako, pero ako hindi eh. Nung nandito ako, ah, alak lang kami, inom, gitara, yan. Pero minsan may mga siraulo rin kaming member. Hindi naman mawawala yun, siyempre, mga kabataan, di ba?
Oo.
Mga edad twenty plus lang ako noon, eh, twenty nineteen. Iba yung mga utak na, siyempre, gano'n. Hindi naman mapanglamang. Wala namang mapanglamang masyado. Hindi ko lang alam kung uh, sa iba.
Sa iba. Ayan. Paano ba pumasok dyan sa Trece Judas?
Ah, bibigyan ka. Bibigyan ka ng palo. Pero ako sinagot nila ako yung sa akin. May sumagot sa akin, ganun yun eh.
Ah, talaga.
Kasi parang special ako sa kanila eh. Ah. Kasi ginagalang rin nila ako dahil stuntman nga ako dati, di ba?
Okay.
Yan, may sumagot sa akin. Yung sa palo, sa padel, ah. Mayroon may sumagot sa akin.
Paddle ang, ang hazing nyo para maging Trece Judas.
Ah, ah, tres Judas.
Boss, para sa kaalaman ng mga manonood, sino yung nag-pound ng Trece Judas dito sa Mandaluyong?
Ah, uh, yun nga, si Junior Punks kasi yung ano, si Junior Punks yung ano namin dito sa Mandaluyong chapter, sa Addition Hills. Siya yung pinaka-leader namin eh, si Junior Punks. Baka siya nakaklam kung ano.
Okay.
Pwede tanong na lang sa kanya kung saan galing yung salita ko.
Nasaan na ba si Junior Punks ngayon?
Ah, nandito lang. So, nagtatrabaho rin eh.
Okay.
Kumbaga, nagbago na rin, mga nagtatrabaho na.
Pamilyado na na.
Pamilyado na rin, oh, ganun kami.
Okay. Anong klaseng gang ba kayo noon?
Ah, uh, ano lang kami, ah, uh, banding lang, inuman, gitara, yun lang kami. Tapos, ayan mga grupo namin, yung mga ibang trese, yung sa Mega Mall, yun, nang-snatch minsan ng mga sombrero, yun lang yung mga trip, party, ah, uh, yung ibang grupo namin, ah, uh, nang paglasing sa marketplace, may sa marketplace din sa Mandaluyong, may inuman dyan sa, sa fifth floor yata, floor five. Rumble lang, rumble, rumble lang, ganun lang.
Ganun-ganun lang.
Oh. Pero yung mga sobrang masama, hindi naman, wala.
Napahamak na rin ba kayo sa gang war?
Oh, bote.
Okay.
Ah, sa bote. Nabatot na tumaan ako rito. At saka alaga rin naman nila kasi P W nga, di ba?
Ah.
Lagi nasa likod lang nila. Si Pok, exitin niyo muna yan. Saka sila makikipagrambulan. Oh, yun na yun. Latid muna ng tricycle.
Okay.
Ah, ganun yun. Alaga ko.
Yan bang naging pilay mo ay dulot ng gang war?
Ah, hindi. Aksidente ito eh. Oh, kala nga nila sa gang war eh. Hindi, na-aksidente ako, nasa gasada ko ng dump truck.
Okay.
Kala rin sa Batang Quiapo, acting ka.
Akala karakter mo.
<laughs> Ang galing ko raw umacting magpilay-pilay. Oh, may nakita sa akin. Sabi ko, yung galing mo magpilay-pilay. Di pa pilay pa, nakaupo kasi ako nun eh, sa Jollibee. Di pa pilay pa ako. Hindi nga, oh. Tapos tumayo naglakad ako. Ay, kuya, sorry, nagsursa. Kuya, sorry, oh. Hindi tayo na ano. Hindi. Okay lang, ganyan, ganyan, ganyan. Ang galing mo nga. Pero ang galing mo talaga. Thank you.
Pero uh, nakakabilib, di ba? Hindi hindi hadlang yung kapansanan mo para magtrabaho ka ng maayos, di ba?
Oo, tama.
Hindi lang yung pag ganyan ka, iba kasi nanlilimos.
Oo, tama.
Di ba?
Kaya naging karakter nga rin namin.
Okay. Kaya naging karakter mo rin sa Batang Quiapo.
<laughs> Manlilimos.
Tama, tama. Dito sa Addition Hills, umiiral pa ba ang gang war?
Ah, uh, hindi na, wala na.
Wala na.
Wala na, oh, wala na. Iba na kasi ano ngayon eh, yung mayor namin iba. Tapos yung kapitan maayos na kasi laging may ano yan eh. Dati isang block yata, isang block, apat yung barangay outpost eh.
Oo.
Isang block, dati isa-isa lang eh. Kaya nakakatakbo pag may gang war, tatakbo lang yung mga kabataan, hindi na mahuli eh. Ngayon hindi. Walang pagtakbo mo rito, meron kagad sasalubong sa'yo. Pag, naka, pag lumiko ka, may sasalubong sa'yo na wala na. Kaya wala nang rambulan dito, wala nang gang war. Ngayon.
Okay.
Di ba na? At saka yung mayor dito, D I L G dati. Ngayon, di ba D I L G na? Si Mayor Abalos.
Okay.
Ngayon, D I L G secretary. Kaya sobrang tahimik na ng lugar na to.
Ano na sistema ng gang ngayon dito sa Addition Hills?
Ah, yung mga grupo rito, ano na sila, eh, nagpapapiding kami, ganun, yung Tres Judas, nagpapapiding rin naman kami dati, ganun.
Ah, talaga?
Pero ngayon kasi may kanya-kanya na kaming buhay, mga trabaho, may pamilya na, mga O F W na yun. Ganun, at siyempre, ganun na naman yung buhay kung dati kang, kung dati niyang pinagdaanan yung mga kakulitan, kasiraulon, kasira gaguan. Ngayon, hindi na, puro feeding na rito, yung mga Triskelion, ayan, nagpapapiding na sila.
Ah.
Maraming chapter dito, Triskelion, marami sila. Ayan. Kain, tumutulong, naglilinis dito, nagwawalis. Yan, ganun na sila. Ang galing, iba na ngayon, iba na yung panahon ngayon, galing.
Community service, no? May community service.
Oo, um, ganun na.
Ang galing. Kasi boss, hindi natin masisisi yung lipunan na ang pagkakakilala nila sa gang ay mapanakit, di ba? Mapang-algabyado. Ngayon, boss, maaari mo bang sabihin sa kanila kung ano na ang gang ngayon?
Ah, kaya nila nasasabi dati yung mapanakit, di ba, mga Sir Raul, kasi sa mga napapanood, dati, mga pelikula dati, tsaka mga dati, yung panahon talaga dati.
Ah.
Iba talaga yung gang, patayan, tapos nakaw, parang Robin Hood, magnanakaw, pamimigay, dati.
Ah.
Pero ngayon iba eh. Iba na talaga, iba na yung panahon ngayon, no? Kaya para sa mga bata talaga, huwag niyong gayahin yung mga napapanood nyo na dati, ng mga Asyong Salonga, mga ganun. Okay naman sila eh. Okay naman mga yun. Matutulungin yung mga yun. Pero iba yun, sila, puro patayan, ganun. Pero ngayon, iba talaga, iba na yung panahon. Dapat community service na lang, feeding, gano'n na lang dapat. Kasiyahan na lang, bonding.
May mensahe ka ba sa mga kabataang gustong pumasok ng gang?
Uh, ang mensahe ko lang, uh, oh, hindi naman masamang pumasok, pero kung kung gusto niyo mag-focus sa pag-aaral lang, pumokus na kayo sa pag-aaral na lang muna. Uh, pero kung papasok kayo sa mga grupo-grupo, yung mga gang, uh, piliin niyo yung nang, nagkakaroon ng community service, nagpapapiding, yung tumutulong, grupo na gang pero para tumulong. Ganun dapat.
Yun. Maraming mapupusok na kabataan ngayon. Ano masasabi mo sa kanila?
Nako, nako yan, oo nga eh. Grabe ngayon, oh. Kahit bata pa, sumobrang ang dami ngayon eh.
Dami.
Uh, pero iba yung panahon eh. Sana uh, baguhin niyo yung sarili niyo sa mga kabataan, no? Huwag kayong maging mapusok. Iba na kasi yung panahon ngayon kaysa sa dati sa amin. Iba ngayon, uh, mabilis lang, parang ang bilis na ng pangyayari ng mga buhay ngayon eh. Pwede ka mawala ka kaya huwag kayong maging mapusok.
Oo.
Dapat mag-aral lang kayo, tapos tumulong na lang. Uh, huwag kayong, huwag kayong magpakilala sa kasamaan. Dapat makilala kayo sa kabutihan.
Yes.
Yan, gumawa kayo na mabuti.
Yun, no?
Nakilala ka nga, sikat ka nga sa lugar niyo, pero ang kulit mo naman, ay kang parang sikat, ay kang laman ng barangay, uh, sa kulungan niya. Kaya, Kilala ko yan, kaya sira ulo yung tao na yun, naayawan ka na. Pangit yung ganun. Dapat magpakilala kayo, kaya pumasok kayo sa mga gang o grupo. Yung kabutihan, yung kilala ko yan, tumutulong yan sila, ano, yan, sila Opok. Okay, nagpapakain mo yan. Dapat suportahan pa ng barangay yan. Tutulong pa sa inyo yung barangay. Bibigyan kayo ng budget pa ng gobyerno, yung mga ganun.
Yes.
Dapat ganun pasukin niya.
Yan. Minsan ba pinagsisihan mo na naging isa kang gang member?
Ah, oo. May time na nag, pinagsisihan ko yung iba, yung sa pagiging ano, yung inom kami ng inom lang, yung gano'n. Ah. Tapos, oo, parang walang direksyon.
Walang direksyon yung buhay, no?
Tapos puro kami happy-go-lucky lang, nag-outing kami, umakyat kami ng mga bundok. Mga kasama ko, ang kukulit, pumupunta sa bahay namin sa Antipolo. Tapos nang gugo yung tatay ko, nagagalit noon. Yung pinagsisihan ko sa sayang, tsaka yung pera, napupunta sa mga alak na lang. Ganon. Mga puro pangkasiyahan na lang. Sayang kung nag-ipon pala sana mula ng bata pa dapat. Pero okay na naman, ito naman yung buhay ko. Medyo, ganun talaga, minsan may pagsisisi. Hindi naman mawawala lahat naman tao nagsisisi. May mga pinagdadaanan din ng mga, sabi ko nga, katarantaduhan dati lahat yan. Kahit mga babae, maganda yung mga artista, yung mga siraulo rin dati yung mga yan ng kabataan nila.
Oo.
Ah, ganun din. Pero ngayon, tingnan mo, di ba yung panahon ngayon, di ba iba na kaya dapat magbago. Ah, mag-ano tayo, enjoy sa buhay na lang, tapos magtrabaho, buhayin yung pamilya, tuloy sa buhay na lang, gumawa ng mabuti.
Yan.
Number one, gumawa ng mabuti na lang.
Yun. Naniniwala ka ba sa One Love na tinatawag?
Ayun naman, yung pagkakaisa, yung wala ng gulo, lahat nagmamahalan.
Yeah.
Mas okay yung, yung one love, mas okay talaga, sobrang naniniwala ako kasi pwede ka na makapunta sa mga malalayo. Dati hindi, di ba? Yung parang kaaway mo lagi itong kabilang block lang.
Oo.
Dati block twenty-seven kami, block twenty-eight, kaaway kami ngayon, hindi. Wala na ngayon. Talagang ngayon, nagkakaisa na ngayon kami ngayon. One love talaga. Parang unity.
Talaga.
Unity na talaga. Talagang wala na, as in wala. Minsan kakayuman kami dati magkakaaway. Bandi kami, pag birthday ko na, pupuntahan nyo mga yan. Iba-ibang grupo yan.
Ay, yung dati mong kaaway nga.
Oo, dati yung mga sila.
Di ba ang saya, no? No?
Oo, mga dati. Kumpare ko pa.
Dati, dati hinabol mo ako eh. Tapos ngayon, ta-
Oo, ganun. Dati, inabol mo yung ano namin eh. Totoo yan, nagkabol na talaga.
ah,
Nag-inuman kami ron. May grupo rin ako ron. Inaabol niya. Tapos ngayon, kainuman namin sa nakaraan. May birthday ng anak ko.
di ba yung nangyayari sa nakaraan, pag pinagkwentuhan nyo, nakakatawa na lang?
Oo, ang ganda, ang dami, oh, nakakatawa. Ang galing ngayon.
<laughs>
Tapos wala na, wala na. Dati talaga yung kabataan, yung utak. Pag kabataan talaga yung utak, mapusok eh. Pero ngayon, pag nag-iba yung utak, mature, mature.
Kaya dapat talaga yung One Love, ma-implement yan, no?
Ah, dapat. Dapat talaga unity tsaka one love. Yung number one, one love talaga pagmamahalan.
Yan.
Tsaka pangit yung mahirap nang pumasok sa mga gulo ngayon.
Oo.
Hirap.
Hindi na uso siga ngayon. Wala, wala na matapang ngayon.
Oo, hindi na. Wala na. Wala na.
Nasa Batang Quiapo na lahat.
Oo. Ang, ah, ang mga siga ngayon nasa Batang Quiapo na lang po, karakter lang.
<laughs>
Yung mga sindikato po, sa Batang Quiapo na lang yan. Yung mga nagtitinda ng droga, sa Batang Quiapo na lang po yan. Dito wala na dati. Sa mga eighties, seventies, ang daming droga rito sa lugar na to. Pero ngayon wala na po talaga. Malinis na to. Dahil sa pulit, sa mayor, tsaka sa Kapitan Sernal namin, kay Mayor Abalos, kay Tatay Abalos, tsaka kay D I L G Secretary Abalos. Okay na itong lugar ng Mandaluyong tsaka yung lugar ng Pilipinas.
Yun.
Pa okay na.
Y- yun, no?
Mensahe sa lipunan patungkol sa maling paniniwala nila sa gang.
Ah, yun ang mensahe ko lang, ah, iba na yung panahon ngayon, iba yung gang dati, yung gang dati puro kaguluhan lang naman, di ba? Yung sinasabi ko ngayon, para mga Robin Hood, nagnanakaw, para pamilya. Pero ngayon iba po talaga. Hanggang ngayon, one love po, nagkakaisa na, tapos nagpipiding po kami, ah, nagkakaroon ng community, naglilinis, nagwawalis, ganyan po dapat, ganyan ang gang na po ngayon. Tapos puro ano, concert na lang, papa-concert, tapos itutulong sa mga kasama nila, ganun po ang gang na lang ngayon. Ah, nagkakaroon ng mga kasiyahan na lang, tapos one love, tapos ah, community talaga, yun na lang. Ganyan ang ano ngayon, hanggang, oh, ngayon, ganun talaga.
So yun na yung gang ngayon. Yung paniniwala nila noon, wala na yun.
Ah, wala na yung mga rambulan, paggang, sira ulo, gago, nang hold up, ng stats.
Ah.
Ah, wala na yan. Wala na yan. Ano ngayon? Wala lang, tahimik. Parang ito, tingnan mo, tahimik. Ganun na lang.
Ah.
Kala mo, mga walang gang, may mga gang iba dyan. Pero tahimik lang sila. Ganun na lang. Tapos pag every Saturday, kaya Sunday, nagkakaroon, naglilinis sila ng mga kalye rito. Papakain ng mga bata, nagbibigay ng mga pagkain sa mga homeless, mga, ito, sa Nueve, mga pulubi dyan, bibigyan namin ng mga styro, may ibang grupo rito.
Ah.
Yan, ganun na lang.
Yun. So, iba na ang gang ngayon.
Pagtulong na lang, pagtulong.
Boss, bago tayo matapos, baka meron kang gustong batiin dyan.
Ah, gusto ko nga palang batiin o shoutout, ah, uh, una, pasalamat ulit kay Direk Coco Martin sa binigay niyang uh, opportunity sa akin, katulad ko, at sa, sa iba pa. Ah, tapos, uh, Direk, ah, maraming salamat sa iyo, God bless. At saka sa, gusto kong ibatiin yung Manlulundag Group of Stand, yung grupo ko na stuntman ko. Kasi stuntman ako kung bakit paano ako napunta sa Batang Quiapo dahil naging stuntman po muna ako. Yan. At saka sa mga Tres Yuda, sa member ko, sila Istoy, sila Atong, sila Lucas Corsami, sila Junior Pangs, yan, yung mga Tres Yuda solid, sila Marty, mga dating Tres Yuda, sila Sisong, mga Tres Yuda sa Mandaluyong chapter. Kaya marami, at yung mga iba, nakalimutan ko na, mga nasa ibang bansa na kasi, mga nagbagong buhay na talaga, talagang pamilya talagang tutukan na lahat. Uh, maraming salamat din pala sa isang boss ko. Uh, maraming salamat sa iyo, bossing. Hindi ko na sabihin yung pangalan mo, pero ikaw yung dahilan, isa, isa ka sa pinakamalaking dahilan kung paano ako napunta sa Batang Quiapo, Probinsyano. Maraming salamat sa iyo sa Batang Quiapo family. Maraming salamat sa pagtulong niyo po at pag-asikaso niyo po sa taping namin, sa pag-alaga niyo po sa amin, sa mga damit, sobrang alaga kami, pagkain. Uh, kay Bosyo, nako, ito pinaka the best.
Yun, no?
Bosyo Opisyal, ah, maraming salamat sa iyo, boss. Bosyo Opisyal, ah, sa Facebook, sa YouTube, hanapin niyo lang Bosyo Opisyal.
Whoop, whoop.
Uh, siya yung mga nag-interview sa mga ganggang na dating si Raulo, ngayon ay matitino na, yan siya. Huwag niyo kalimutan Bosyo Opisyal. Maraming salamat sa iyo, boss.
Yun, G, salamat. Salamat din, salamat, salamat.
Maraming salamat din sa pamilya ko na lagi nakasuporta, sa mga kuya ko, sa Ramirez Brothers, uh, sa anak ko kay John Ashley Gidraga, uh, at saka sa mga iba pang hindi ko na banggit kanina, sa ibang member ng Tres Judas, ah, kay paring Eric Cabuen, kay paring Prince, kay paring Pidjong, mga Judas, mga Tres Judas yan, mga iba hindi ko na maalala. At saka ah, kay paring Rodel Suarez na nasa Kuwait ngayon, kay Marvin Commerce na taga Cavite, ah, maraming salamat sa inyo. Uh, at saka sa yung dat, sa grupo ko pala sa Solid Cement ng anak ng Kamote, uh, maraming salamat sa inyo sa pag-aalaga niyo sa akin nung active pa ako dyan bilang advisor niyo, kaya paring Onad, kila paring Perry, kila paring Jerry at sa iba pa, maraming salamat sa inyo. At saka sa kapartner ko sa Batang Quiapo kay Marlon Toret. Lon, maraming salamat sa pagsusuporta sa akin, sa paghahatid mo. Uh, taga sa mga na, mga Nazareno family, maraming salamat sa inyo dyan sa Solid Cement, uh, sa pag-aalaga niyo nung bata pa ako na palaboy-laboy. Mga maraming salamat sa inyo, kila Mio, kila Joel, at sa mga kapatid niyo, maraming salamat po sa pag-aalaga niyo sa akin noon. At, sa, at saka rin sa mga taga Solid Cement Buhanginan na nakasuporta solid sa Batang Quiapo, lagi nanonood mula noon pa na ang probinsyano, ngayon Batang Quiapo naman sila. Maraming salamat sa inyo. At, sa, at saka sa mga taga Antipolo na rin, maraming salamat sa inyo. Uh, gaya nga po nasabi ko, uh, sa mga pinagdadaanan po natin sa buhay, marami po tayong pinagdadaanan. Ganon din po si Opok ng Batang Quiapo. Uh, marami rin ako pinagdaanan, lalo dati, na-aksidente ako, nasagasaan, hanggang wala ganun. Ganito yung buhay, pero kailangan kung naging gago ka rin dati, kung naging gago kayo dati, tayo, uh, magbago tayo. Kaya ang ginawa ko, nagbago. Ang pagbabago ko hanggang dulo na to, hanggang buong buhay ko na to. Hanggat maaari, gumawa tayo ng mabuti. Yun lang, para wala tayong nasasaktan na agrabyadong tao. Ganun lang. Maraming salamat sa inyo sa lahat. Thank you, Lord. Maraming salamat po.